Kahulugan ng gamot sa panaginip. Ang mga gamot ay maaaring nasa mga tableta, kapsula, likido o iba pang anyo. Ang pangunahing layunin ng paggamit ng mga gamot ay upang maibalik ang kalusugan at hindi malusog na kondisyon ng katawan. Ang paggamit ng gamot ay dapat sumunod sa mga tagubilin ng isang doktor o autorisadong propesyonal sa kalusugan upang mapakinabangan ang pagiging epektibo nito. Sa pang-araw-araw na buhay, ang gamot ay isang mahalagang simbolo ng gamot at kalusugan. Ang mga tao ay umaasa sa gamot upang mapabuti ang kanilang kalidad ng buhay at maibalik ang kanilang kalusugan. Sa medikal na kasanayan, ang gamot ay itinuturing din na isang tool na ibinigay ng mga medikal na eksperto upang gamutin ang mga problema sa pisikal at mental na kalusugan. Bagamat mahalaga ang mga gamot sa pagpapanatili at pagpapanumbalik ng kalusugan, ang hindi wastong paggamit ay maaaring magdulot ng mga side effect o makapinsala sa kalusugan. Sa makatuwid, ang mga individual ay dapat kumonsulta sa isang medikal na propesyonal bago gamitin ang gamot at sundin ang mga tagubilin sa packaging ng gamot. Ang mga panaginip sa medisina ay kumakatawan sa kalusugan at pagpapagaling. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa pagnanais na mapabuti o malutas ang iyong problema sa kalusugan. Ang mga panaginip tungkol sa mga droga ay maaari din magpahiwatig ng pangangailangan gamutin ang emosyonal o psikolohikal na mga issue na iyong nararanasan. Ang mga gamot sa panaginip ay maaari ring sumasalamin sa iyong pangangailangan na baguhin ang hindi malusog na mga gawi o mga pattern ng pag-iisip. Ang mga paggamot ay nakakatulong na mapawi ang sakit o gamutin ang mga sintomas ng sakit. Ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na gumawa ng mga pagbabago, pagtagumpayan ang masamang gawi o humingi ng propesyonal na tulong kung kailangan mo ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kahon ng gamot. Ang isa sa mga pinakakaraniwang panaginip na kinasasangkutan ng gamot ay tungkol sa mga kahon ng gamot. Kapag nanaginip ka na makakita o may dalang kahon ng gamot, madalas itong nagpapahiwatig na ikaw ay nahaharap sa mga problema sa kalusugan. Ang isang kahon ng gamot sa isang panaginip ay maaaring kumatawan sa iyong mga pagsisikap na makahanap ng solusyon o lunas para sa problema. Ang mga panaginip tungkol sa mga kahon ng gamot ay maaari din magbigay ng mga pahiwatig na maaaring kailanganin mong humingi ng medikal na tulong o kumonsulta sa isang doktor.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang first aid kit. Bukod sa mga kahon ng gamot, madalas itong lumalabas sa mga panaginip tungkol sa mga first aid kit. Ang isang first aid kit ay naglalaman ng mga kagamitan at mga tulong sa mga medikal na emerhensya. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang first aid kit, maaari itong magpahiwatig na ikaw ay nahaharap sa isang sitwasyon na nangangailangan ng emergency na tulong. Ang panaginip na ito ay nagmumungkahi na kailangan mong gumawa ng agarang aksyon upang mapagtagumpayan ang problema at maiwasan ang mga mas masahol pa na mangyayari. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga resetang medikal. Sa panaginip, ang pagkakita o pagtanggap ng resetang medikal ay maaari magkaroon ng iba't ibang kahulugan. Ang mga panaginip tungkol sa mga medikal na gamot ay maaaring magpahiwatig na kailangan mo ng tulong upang malampasan ang mga problema sa kalusugan na iyong nararanasan. Nangangahulugan ito na dapat kang humingi ng payo o konsultasyon mula sa mga medikal na tauhan tulad ng isang doktor. Ang mga panaginip tungkol sa mga medikal na reseta ay maaaring magpaalala sa iyo na ang propesyonal na pangangalagang medikal ay maaari maging kritikal sa pagtagumpayan ng iyong mga problema sa kalusugan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa expired na gamot. Ang mga panaginip tungkol sa expired na gamot ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nakakaranas ng pagkabigo o kawalang kasiyahan sa kasalukuyang sitwasyon. Ang expired na gamot sa panaginip na ito ay maaaring kumatawan sa isang solusyon na hindi na mabisa sa pagharap sa mga problema. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na kailangan mong maghanap ng mga bagong alternatibo o isang mas sariwang diskarte sa pagharap sa problemang ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga gamot pampatulog. Kung nanaginip ka tungkol sa mga tabletas na pampatulog, maaari itong magkaroon ng kahulugan na nauugnay sa pakiramdam ng pagod. Ang mga tabletas na pampatulog sa isang panaginip ay nagpapahiwatig na naghahangad ka ng mas mahusay na pahinga o pagbawi. Ang panaginip na ito ay maaaring magpaalala sa iyo na dapat mong bigyan ang iyong katawan ng sapat na oras upang magpahinga at makabangon mula sa pisikal at mental na pagkapagod.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa gamot sa pagbaba ng timbang. Sa panaginip, ang pagtingin o paggamit ng gamot sa pagbaba ng timbang ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan. Ito ay maaaring magpahiwatig na gusto mong baguhin ang iyong itsura at pagnanais ng isang mas payat at malusog na katawan. Ang panaginip na ito ay maaari ring sumasalamin sa iyong kamalayan sa panlipunang presyon upang magkaroon ng perpektong katawan. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang kalusugan ay mahalaga sa pagpili ng tamang landas sa pagbaba ng timbang. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-inom ng gamot at pagsusuka. Kung nanaginip kang uminom ng gamot at pagkatapos ay sumusuka, ito ay nagpapakita na hindi ka komportable sa ilang sitwasyon o desisyon na iyong ginawa. Maaari itong ipaalala sa iyo na dapat kang maging mas maingat sa pagpili ng mga wastong hakbang o paggawa ng matapang ngunit matalinong mga desisyon. Ang panaginip na ito ay maaaring kumilos bilang isang babala upang maiwasan ang mga nakakapinsalang kahihinatnan dahil sa mapusok na mga aksyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbibigay ng gamot. Kung nanaginip ka ng paghahalo ng gamot, ito ay maaaring magpahiwatig na naghahanap ka ng solusyon sa problemang iyong nararanasan. Ang pagsasama-sama ng gamot sa panaginip na ito ay maaaring kumatawan sa iyong mga pagsusumikap na makahanap ng natatangi at malikhaing paraan upang malampasan ang mga hamon. Ang panaginip na ito ay maaaring isang senyales na mayroon kang potensyal na makahanap ng mga solusyon na hindi karaniwan at hinihikayat kang mag-isip sa labas ng karaniwang mga hangganan. Ang pagbibigay ng gamot ay nagpapakita ng kahusayan at kasanayan sa pangangalaga sa sarili o pagpapagaling sa iba. Ang simbolo na ito ay nagpapahiwatig na mayroon kang kaalaman at kasanayan upang malutas ang mga problema ng naaangkop. Kahulugan ng panaginip tungkol sa parmasyutiko. Sa isang panaginip, ang pagtingin sa isang parmasyutiko o pagbisita sa isang parmasya ay nagpapahiwatig na kailangan mo ng propesyonal na payo sa pagharap sa iyong mga problema sa kalusugan. Maaari nitong ipaalala sa iyo na ang mga mapagkukunan at mga medikal na tauhan ay magagamit para sa iyo upang humingi ng tulong. Ang panaginip na ito ay maaari din maging senyales na handa ka ng tumanggap ng payo o desisyon mula sa ibang taong may kadalubhasaan sa larangan ng medikal.